Ayan na, may ipiplex tayo. Ito yung pinanalunan natin sa kwan, Spinawin. Parang windmill siya. Doon sa expo lang naman. Ganda na. Kasi renewable energy sources, RRES. Parang ito yung pinaka source ng electricity, which is the windmill. Pero parang bulaklak naman, ano. <laughs> Pero actually may i-open ulit tayo, no. Ito oh. Buksan natin. <coughs> Kasi yung sipon ngayon guys, no, kasi tag-ulan. September pero umuulan. Uy, naka-box. Naka-box siya. Tingnan na kung ano yung laman nito. Naka-box. Pero tingnan nyo kung anong laman. Taran! <laughs> Sombrero lang naman pala. <laughs> Naka-box pa. Akala mo kung ano na yun. Oh, ha. Tingnan yung signature. Vamos. Ganito pala pag bumili ka ng cap na Vamos, naka-box pa siya. Ano? <laughs> Ganda. May butas dito siya, oh. Para lalabas yung hangin just in case mainit. Meron dito 1, 2, 3, 4. So, bali 4. Yung outlet ng pagsingawan ng hangin. Tapos ganito yung sa loob. At meron din ganyan, oh. Pinaka-design. At ito yung pinaka-signature niya. Vamos. Ito natin ulit. Ayan lang guys, bye. <laughs> Bili na rin kayo.